Hello mga ka-two wheels! <laughs> Ito, andito na naman ang aking ate at ako, mangungulit na naman sa akin to. Ngayon for today's video, pupunta kami ngayon sa aming nanay sa Holy Cross. Bibisitahin game! Wow! Oh. And the winner is Lisa Bellissima. So ayan guys, samahan nyo kami ha. Punta lang tayo sa aming nanay dito sa Holy Cross Memorial Park. Tara, let's! Magandang umaga sa inyo. Nandito na naman tayo ngayon sa lansangan para maglakwatsa. So ngayon mga guys, dahil sa nandito yung kapatid ko, si Ate Lisa, sasamahan ko ngayon siya sa sementeryo doon sa aming nanay sa Holy Cross. So Sarah, samahan nyo kami ha. Doon tayo ngayon pumunta sa Holy Cross with my sister Ate Lisa. Okay. Teka, teka, teka. Okay, let's go.
Oh, sasakay na ako.
Yes, tara. Okay, tama nyo ha. Magaling sumakay ng motor yan.
Magaling na, dati hindi.
Okay. Let's go! Ayan mga two wheels, lalabas tayo dito sa barrio namin. Patungo ng Quirino Highway doon sa may Holy Cross Memorial Park. Ayan, dito tayo dadaan sa may St. Francis para lalabas na tayo ng Alfred sa may Quirino. Traffic kasi sa may harap ng SM Nova eh, kaya iwasan natin yung kumpulan ng sasakyan doon. Shortcut ito, palabas ng Quirino Highway dito sa may area ng San Bartolome. Ayan, malapit na tayong lumabas ng Quirino Highway, mga ka-two wheels ha. Ayan mga ka-two wheels ha, natatanaw ko na ngayon yung Quirino Highway. Palabas na tayo dito. Ayan na ang traffic. Ayan, nakalabas na tayo ng Quirino Highway. Malapit na tayo sa Holy Cross.
Ah, nakakatakot yun ah. Oh my goodness, may kamote na naman. Ayun po, may isa na naman kamoteng nagpasaway. Sakit sa tenga. Kala niya, pogi na siya. Ayan, dito tayo bibili ng bulaklak. Ay ate. Pili ka ng bulaklak eh.
Ano ba?
Ayan. Ayan, may puti. Ay, dilaw yun, maganda. Wala kang dilaw? Ano sa'yo? Ito?
Sige, pwede na.
Ayan na lang, oh.
Ayan na lang po, man. Magkano yan?
Ayan na lang, ate.
Natawad. Wala kasalanan.
Tawad po. <laughs>
105. Wala ko, 100, 1,005 eh. 105 po. At saka kandila po. Ano ba? Kandila.
Yun na, yung maliliit lang.
Maliit.
Vigil po. Yung vigil candle.
Hindi, may 10 nga, may 20.
Ah, yung tag-10 po. Ah, 4 na piraso. Ayan. O, yun, mga ka-twins, nandito na tayo sa may bukana ng Holy Cross.
Wala.
Light, pengi pa, posporo po, pabili. Ayan, oh, shoutout sa inyong lahat, ha. Ayan.
Wag na yan, 50 na lang. Salamat.
Sige po. Salamat po.
Ayan, tara, let's go. Na tayo ng Holy Cross, Manila Memorial Park, Holy Cross, Novaliches. Ayan. Nabili na kami ng bulaklak. May kandila na rin kami. So, let's go na. Ito na yung papasok ng Holy Cross Gate. Galing ng ate ko, no? Marunong umangkas ng motor. <laughs> Nangangatog na tuhod niya. Akala nyo lang totoo. Akala nyo lang talagang marunong, pero nangangatog na tuhod niyan. Sa dulo.
Ito pwede makidaan dito eh, di ba?
Maraming mga ano dito kasi, lusutan ng mga nakatira doon sa mga gilid perimeter ng Holy Cross. May mga butas na bakod, kaya yung iba dito dumadaan. Pagka oras ng dalaw, hindi sila nakakapasok. Lalo na kapag may okasyon dito, may season.
Kilala na nila yung mga mukha.
Oo, pag may season ng ano, ng sementeryo, araw ng patay, hindi sila pwede makisabay. Sa itsura naman natin, mukha naman talagang dadalaw sa patay. May bulaklak tayo. Ayan na, malapit na. Natatanaw ko na yung ano, mini lagoon dito, mini batis. Papatawag ba natin? <laughs>
Wayat na kita yun sa may tulay.
Yes.
Ay, siya, tama.
Ayan na, malapit na kami.
May bike na may ano, may tent. Ay, hindi kasi.
Uy, nasa tabi natin.
Oo, nasaan ba?
Ayan, no.
Oo.
Sa pwesto natin siya
Buti hindi nasira.
Oo nga.
Okay, sige lang.
Okay. Andito na kami mga katuwil sa aming mahal na nanay. So, ayan. Okay. Yeah.
Ang galing ng ate ko umangkas, oh.
Hirap. Ang mas
Yan guys, nandito na kami ngayon ng aking kapatid. At ito, ang aking aming nanay.
nagkapatid-patid.
Hello, Nay! Nako, marami siyang luha ng kandila ngayon.
Kaya nga, nabasa. Nako, nabasa ni Mami. Basa yun.
Ay, bale, sisindihan.
Oo.
Ayan si ate. Magtitirik ng kandila. Ayan. Kasama sa content yan, mami, ang gagawin ko. Ayan. Eto na kami mga ka-two wheels. Andito kaming dalawa ng aking kapatid. Ang ganda ng kapatid ko. Wow!
Ganda talaga. Sobrang ganda.
Lalo na pag nakita nyo pa yung isang pauwi. Nako, hindi po pwedeng hindi mas maganda yun.
Mas maganda yun.
Napakaganda nun.
Oh, at sila ngayon dito, sila nanay may bagong kapitbahay.
Meron. Oo nga pala.
Bagong ano.
Eto, sa mga relatives namin ha.
May bagong lipat.
May bagong lipat dito. Ayan oh, may tent pa. Sariwa pa yung
Oo.
pagkakalagay dito.
Bagong lipat. May kapitbahay sila nanay.
Ayan.
Huwag mong awayin na mas matanda yan sa'yo.
Nanay, may kapitbahay ka ngayon dito. Si Mr.
Ricardo.
Ricardo Dungca. Ayan. Malamang may kasama siya dito sa loob. Hindi pa nagagawa yung panibagong lapida. Ayan. May tent. Kaya saktong-sakto may lilim kami ngayon dito. <laughs> Umaraw man, medyo malilim pa rin dito. Ayan. Ayan, si ano, si Insan Norman, no?
Nanonood.
Hello, Ate Lisa. Hello, Lisa. Sabi nakalagay. Oy, kamusta?
Ay, man.
Insan, kamusta? So ayan, Ate Lisa, kanina pa tayo nandito at medyo maaraw na. Si Nanay, eh, nabisita na rin naman natin at si Tito Ernie. So, I think it's about time na magpaalam ka na kay Nanay.
Nagpaalam na ako kanina pa.
Ayan, nagpaalam na si ate. So, ayan. Tara.
Dadaan muna kami sa aming lolo at lola.
Dadaanan daw muna namin ang aming lolo at lola.
At lola.
So, ayan, Nanay ha.
Bye-bye, Nay.
Bye-bye, Nay.
Kayo mag-aaway ni Chong.
Salamat sa inyo. At kayo yung naging daan para mabuhay kami sa mundo. Si Tito, kapatid ng nanay ko yan.
Patay na yung ano, yung kandila.
Magkatabi sila. Tapos na eh.
Oo. Ay,
So, hanggang dito na lang muna tayo ngayon kay nanay. Bye-bye.
Madir. Ciao, ciao.
Bye-bye, Nay.
Ingat.
Okay. So, tara na.
Tara, le.
Okay. So, pupuntahan naman natin ngayon yung puntod ng aming lolo at lola. Si Lolo Bangbang at si Lola Lourdes. Ha? Hindi. Ha? Ano? Bote.
Ayan, oh, baka naispatan ng camera yung lugar ng mga mahal nyo rito, ha. Sa Holy Cross, kung sino man yung mga may kamag-anak dito. Ito yung pagoda, oh.
Ayan ang aming pinsan.
Andyan yung pinsan namin, si Kuya Rani, si Chang Emma, no? Ayan. Ayan, oh, baka naispatan dito yung mga puntod nyo. At least kahit papaano, kung nasa ibang bansa kayo, eh, nakita nyo naman yung lugar na pinaghihimlayan ng inyong mga loved ones. Ayan, papalapit na tayo dito sa may ano eh, sa may simbahan sa loob ng Holy Cross. Ayan. Yung puntod namin doon pa sa dulo.
Nanay ni Girlie, malapit na kay Lola eh.
Oo, sabi nga eh malapit daw. Oy, girlie, baka turo mo naman sa amin saan dito yung
Alam ko, tignan ko. Pag natandaan ko pa.
puntod. Puntod ng nanay mo. Nanay mo, nanay ba niya?
Oo.
Nanay niya.
Sobrang lapit lang kay Lolo.
Ayan. Nakaangat din yung nicho.
Hindi ko na matandaan kung nakaangat. Hindi yata.
Ayan. Mm.
Pwede. Baba na ako.
Okay. So ayan na, nandito na kami ngayon ng kapatid ko sa side ng puntod ng lolo at lola namin. Ayan. Ayan, papunta tayo ngayon dito sa puntod ng lolo at lola namin. Si Lola Lourdes at si Lolo Bangbang. Kung tawagin namin kasi na matagal na natira to sa Bangbang dyan sa Maynila eh. Kaya ang tawag namin si Lolo Bangbang, pero si Lolo Kiko yan. Lolo Francisco. Ayan. Hello, Lolo. Hello, Lola. Hindi man kita inabot ng pinanganak ako. Nakikita naman kita sa imahe mo yung litrato mo. Si Lolo Kiko, ito. Ayan.
Makita nyo naman kung hindi ko na talaga inabot ang lola ko kasi namatay siya 1968 eh.
2 taon pa lang ako.
Kaya wala pa talaga ako ni sa hinagap, hindi pa ako planong ilabas sa mundo ng mga panahon na yan.
Wala talaga akong plano-plano.
Kaya wala pa sa plano talaga.
Parang dito lang si Girlie, parang.
Ayan. O yun, girlie, saan ba rito yung puntod ng inyo, iyong mother?
Isang hakbang lang yung malapit.
Ayan. O yan o, sa mga nakakakipanood ng video na to, baka naiispatan yung mga puntod nyo. Malaki, ito na lang ang aking ambag para yung nasa mga malalayong lugar eh. At least kahit papaano nakita nyo yung ano nyo, mga loved ones nyo rito. Ayan, parang nandito na rin kayo mga ka-two wheels at ang mga followers ko. Ayan. Pagpasensyahan nyo na kung hindi maispatan yung sa inyo, pero hopefully naalala nyo yung lugar, yung pinaka environment kung saan nakalibing yung mga loved ones nyo. Dito may bagong libing din dito. Ayan. Ganda ng post ng ate ko.
Siyempre, ganun talaga. Ano, natural yan, natural.
Tanenenenenen, ten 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 ten. Ayan, Lolo Kiko, Lola Lourdes.
Eh, pinanganak na model eh.
Oo nga, pinanganak na model. Mag-model ka nga. Isa pa, isa, isa, siya, siya. And the winner is Lisa Bellissima. Ayan, ang mga lakad oh, talagang ayan, tatlong kembot, isang hakbang.
Parang ano, parang ginaya yung
Ayan, para kami loko-loko rito. Buti na lang walang mga tao. Hindi naman nagrereklamo yung mga nakahimlay. Kaya okay lang. Ayan. Ayan, so mga ka-two wheels.
Tingnan mo ang basurahan na yung likuran.
Hoy! Nako, yung mga nagkakalat, maawa naman kayo. Huwag niyong salaulain Huwag niyong salaulain yung mga nakahimlay dito, kung sino man ang nagkalat nito.
Kaya nga, hindi, may basura naman. Sana. Galang.
Ayan. Parang awa niyo na, huwag niyo namang salaulain yung nakahimlay. Matuto po tayong rumespeto kung sino man ang mga nagkalat dito. Eh sana wag niyo na po ulitin kasi hindi po magandang tignan na nagkakalat tayo sa loob ng sementeryo. Mga nakahimlay man sila pero may mga kaluluwa rin yan na dapat igalang natin at irespeto. Ayan. So Lola, Lolo, uwi na kami. Maraming salamat sa inyo ha. Sa inyo, dahil sa inyong dalawa, lumabas kami sa lahi nyo. Yan. Aalis na rin kami at hindi kami magtatagal. Uwi na kami ngayon. Bye-bye na po.
1911, ilang taon na si Lolo?
1911 to, oo nga ano, 2023, 112.
1911. 100, ano? 13. 112. Oh my.
Kung nabubuhay pa siya ngayon.
Oh.
Ayan. So marami.
Mga 80-80 na sila nanay.
Yeah. Maraming salamat mga two wheels ha. Hanggang sa uulitin, thank you sa pagsubaybay at panonood ng aking vlog sa Byahe ni Dan Simpleng Rider. Ito po si Kuya Dan nagpapasalamat. Hanggang sa uulitin. Bye!